Amen. Good morning, good morning, good morning. Tara, samahan nyo kami maglakbay papuntang Masinloc, Zambales. Mag-ride sa buong A C P Area one. Ayan, mga kasama ko, si Ninong Marvin, si Boss Andy, isang kasama, si Boss Mike, si Jovan, si J P. Ayan guys, yung mga kasama natin ngayon papuntang Masinloc. Actually, mayroon pa kaming isang grupo, kaso nauna na yata sila kasi iba yung way nila. So, ang biyahe natin is almost five hours. Ang starting point namin is dito sa may Shell Marilao. Yan guys, gear up na kami. So, let's go. Quick, quick update guys, uh, take off na kami. Time check, three forty-six A M. So, let's see kung ilang oras tayo, ilang oras kami magbabiyahe. Ayan, si Boss Juban. Ayan, kaway. Ayan. Tuloy-tuloy lang yung biyahe guys. Ito maganda sa madaling araw. Wala masyadong sasakyan. Ay, ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Let's go. Uy, welcome to Bulacan. Ang lubak, man. Grabe, ang lubak talaga.
Oh, oh yes. Grabe. Good luck. Ayan na si J P. Welcome to San Fernando, Mega World Capital Town. Guys, yan ang daanan. Kita nyo naman, ang ganda ng daanan ng San Fernando. Grabe. Ayan, apat pa rin kami guys. Apat pa rin kaming nagbiyabiyahe ngayon. Sana makita namin isang grupo nila A-Sports. At sana magkita-kita kami or hindi na, baka sa baka sa Masinloc na kami magkita-kita or sa tourism. Pero ayun, maya maya na lang. Sige, bye. Guys, guys, regroup na kami. Ito na, kompleto na kami. Anim. Ito na guys, diretso na kami ng tourism office. Dire-diretso na to. Hindi ko alam kung nasan banda na kami, pero uh, ang alam ko San Fernando pa rin to. Ayan. Ayan, kompleto na kami. one, two, three, four, five. Palima ako. six si Boss Andy na naka X-Max. Ang ganda ng daan nanda guys. Talagang mapapa beer ka talaga. It's Welcome to Subic, Gateway to Zambales. Nice one.
Dito guys, nag-decide namin magpahinga after namin mag-gas up. So ilang oras na lang, ah, mga one and a half hour na lang siguro bago dumating ng tourism office. So ito, kwento-kwentuhan muna kasi ang sakit talaga sa puwet. Kaya ito, pahinga muna kami. Ayan, kaway-kaway kay Boss Jovan, kay Boss J P, kay Ninong Marvin, tsaka kay Mike, Sir Mike. Ayan.
one thirteen. <laughs> Welcome to San Felipe. San Felipe, Zambales.
Oh yes.
Guys, uh, nagkagutom kami lahat, hindi namin inaasahan na pasok ng Coto Mines is sobrang lubak niya talaga.
Ito na ang start ng papasok sa Cotomines.
Lalo na lalo sa part ng Manila.
Ay. Boom.
Sobrang Pero guys, pagdating sa dulo, sobrang worth it naman talaga.
Durog. Ang gulong. Lubak na naman. Oy, oy, oy. Oy. Guys, time check. twelve twenty-one. Kakarating lang namin. Eto na. After how many hours and how many lubak. Finally. Eto na. Pasok, pasok.
Ah, alis na kayo dyan, boss. May, huwag yung, huwag yung, huwag yung kalsada. Huwag yung
Oh, sige po. Ayun, finally. Dulo tayo, dulo. Tara. Tara, punuan ah.
Yun lang.
Stop doon din. So yun guys, sumemplang ako guys.
Thumbs up, thumbs up!
Thumbs up! Oh, diba? Hindi.
Hindi. Ito, three sixty lang.
two eighty Tara. Mga medyas ko ba kuya? Okay lang, kaya mo na. Kalimutan ko eh.
Napakalinaw ng tubig.
What's up guys?
Kaya,
Welcome to Masinloc, Zambales.
Kasi puro bato.
Pero kung ano may luwan, may kasamang luwan.
Hindi, hindi naman siya katulad doon sa D R T na may halong lupa yung
Susan! Grabe yung Susan niya!
All I do is lay in bed awake at night, dreaming of the things that I could say. It's too late. Why do I feel like I should have known by now? 'Cause everyone is just pretending to know. So finding out as I go.
A lifetime watching it slip away. Battle lines clouding the picture frame. I could try to wipe my mind, but it still wouldn't erase the ache. It lives here in my veins, memories on replay.
Aren't you tired of always living on the run and setting fires? Darling, aren't you tired? You know no one's winning. Can we give it up and give it up? A lifetime watching it slip away.